So yes, ayan, magandang araw mga kagalawan, and once again, this is Bro Romel here in Korea and welcome to my vlog. And for today's video ay uh, ibabahagi ko sa inyo kung gaano ba kalaki ang uh, pinagtatrabaho kong shipyard dito sa South Korea. So habang naghihintay kasi kami ng, uh, ng sasakyan namin para ihatid kami doon sa pagtatrabahuan namin, kasi dito sa, sa site namin is uh, naubos na yung work at uh, meron kaming bagong assignment uh, which is doon ay magdudugtong kami ng mga block. So habang naghihintay at naghahanda ng mga gamit ay napagmuni-muni ko na sobrang laki pala ng pinagtatrabahuan kong shipyard dito sa Korea. And then ang sabi pa ng Korean is mas maliit pa raw to kaysa doon ikumpara doon sa Ulsan. So grabe, kasi na-imagine ko tuloy yung lugar ko doon sa Pilipinas kung saan ako ipinanganak. Yung Barangay Butongon, Estancia Iloilo, na pag ikinumpare ko tong pinagtatrabahuan ko, eh mas malaki pa ito doon. No? Na makikita natin na ito, ito yung kasama kong Korean is nag-wesek sila or nagkaroon sila ng party-party kagabi na lasing. Ayan. So, ayan, dumating na yung sasakyan namin at nakasampa na kami, mga gamit namin, nandun na lahat. So, nagbibiyahe na kami. So, tingnan nyo mga bro kung gaano siya kalaki. Dito, sa habang nagbibiyahe kami, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki at ano yung mga establishment na nasa loob mismo ng shipyard na to. Ayan, oh, sobrang laki talaga. So, na-imagine ko tuloy yung uh, from pier sa amin, doon sa Barangay Butongon, papuntang bayan. Parang ganito na to eh. Ganito na kalaki, which is two kilometers lang. Ito, ang dami. Tapos, uh, ang lalaki pa ng mga barko na ginagawa. Uh, ilang slipway ang nandyan. So, at ito isang part lang to. Mayroon pang part sa kabila. Ayan, oh, tingnan mo. Sobrang laki talaga. At uh, it took uh, like five minutes, no? Yung five to ten minutes na pagdadrive ng car. Ayan, lasing pa more. Lasing pa, inom pa more. Ayan, oh, inom mo. Inom pa more, kawawa naman yung kasama ko. So, ayan, pag nagwo-work kasi tayo mga bro, dapat wag tayong iinom na hindi natin kaya, no? Kasi dapat wag na lang talaga inom para pa-condition tayo sa trabaho. So, dito na, na dumating na tayo rito sa isang part na naman, which is painting area. Doon sa amin is fitting, slipway, uh, sea trial, dry dock, nandun. Uh, dito naman is painting area, and uh, sobrang laki talaga. Wala, wala, mas malaki pa talaga to kaysa sa barangay namin. So, I mean, na-imagine ko to lang from Purok one, Purok two, Purok three, Purok four hanggang Purok seven. Eh, na-imagine ko kung ilang ba. Ito, more than four thousand ang uh, uh, people or workers ang nagtatrabaho dito na hindi pa nga. So, Malapit na kami sa aming uh, assignment, pero sobrang layo talaga at sobrang laki. Ang daming establishment, parang syudad na to eh. Kaya sabi ko nga no, na-amaze ako habang naghihintay ko at nagmumuni-muni. Sobrang laki nga pala talaga. Ayan, painting area yan bro. So it took like uh, one kilometer, two kilometers, yung painting area lang. Yung blasting area, painting area. Ayan, dyan ipinapasok yung mga block para pinturahan at iba-blasting muna at pinturahan. Oh, ito na yung ipagtatrabaho namin. Yung mga block na yan, may mga kadugtong yan. So idudugtong-dugtong namin. Ito panibagong, ang nakikita natin is panibagong uh, factory na naman. So which is shelter ang tawag dyan. May ginagawa din dyan sa loob. So imagine kung gaano nakahaba yung biniyahe namin. Imagine yung mga establishment na nasa loob, kung gaano siya karami at mga kalalaki. Ang lalaki talaga. So ilang basketball court, ilang football field. So namangha din ako nang sinabi sa akin ng team dyan ko na mas maliit lang to ikumpara doon sa Ulsan. So imagine, siguro yung mga O F W sa Korea na nag-work sa Ulsan, makaka-ano siguro, makaka-relate kung ano, uh, sa sinabi ko tungkol kung ga-, mas gaano kalaki yung taga Ulsan. So napa-, nadaanan natin yung isang building, which is isang canteen din yon, isang mga opisina, mga opisina, and then panibagong shelter na naman. At malapit na kami bro. Malapit na kaming mainip. <laughs> Sobrang layo talaga. So ayan, panibagong shelter na naman. Ga-, tingnan nyo kung gaano siya kalaki. So, so huge, no? Grabe. At iyan, nakarating na kami sa aming, uh, pagtatrabahuan. At siyempre, first thing to do is ihanda ang sarili, uh, magsuot ng P P E, yung personal protective equipment natin, kasi yan ang pinaka-importante bago tayo magtrabaho. Lagi magsuot ng mask kasi ang alikabok dito ay hindi, uh, yung alikabok, kundi bakal. Kasi pag yan na, na pumapasok sa baga natin, eh, sa ngayon hindi pa natin maiinda. Pero kaya kailangan natin ng protective equipment. Then yung helmet natin, hard hat, yung ilaw, yung goggles, and then yung safety harness or safety belt na tinatawag. Yan ang, uh, P P E natin. Sa, sa buhay natin, in spiritual life, ang P P E naman natin ay ang salita ng Panginoon. Na, na lagi tayong ma-equip at magbasa ng salita ng Panginoon. And every time there will be a temptations in our life, ay meron tayong panlaban na salita ng Panginoon. No, kasi yun ang panlaban natin sa mga temptations na ginagamit ng demonyo upang, uh, ma-fail tayo. Kasi The devil wants us to fail. The devil don't want us to, ta- to succeed. At ito yung gagawin naming block. Yan, yung idudugtong namin. This is car deck for car carrier ship. So, that's it mga bro. God bless!